So, nandito tayo sa taas. Ayun, makikita natin dito ang buong Tuguegarao. Nandiyan ang Buntun Bridge at ito ang daan papuntang Enrile, pa Quezon yan. Bumagsak yung mga lupa dito. Oh. Ayan oh. Yung cable dito, makikita nyo. Oh. Ayan oh. Meron akong ipapakita sa inyo. Ito. Hindi mo akalain na meron siyang, ano pa ba yung gusto nyo makita? Yung kanyang panel. So titignan natin yung kanyang panel. Yon, what's up mga ka-Phantom? At ngayong araw, pag-uusapan natin ang ating motor. Syempre, kung bakit madaming nagkakagusto sa Duke 200. Dahil ba ito sa kanyang itsura o dahil sa kanyang lakas? Magbibigay tayo kung ano nga ba yung mga nagustuhan natin sa motor na ito. Anyway, i-consider natin unang-una yung kanyang design kasi makikita natin sobrang bulky at malaki yung motor. Actually, kasi makikita nyo naman kapag tinabi nyo to sa underbone, mas lalong magiging cute na cute ang mukha ng underbone. At alam nyo ba, kapag ginagamit nyo tong motor na to, masarap sa feelings. Para kang dinuduyan. Kasi napakalakas ng kanyang torque. So eto, gamit na naman natin ulit siya ngayon. Sasabihin ko sa inyo yung mga nagustuhan ko dito sa motor na ito para meron kayong idea kapag gusto nyo ring bumili ng ganitong motor. Mga ka-Phantom, ito yung unang nagustuhan natin sa Duke 200. Pagdating sa kanyang handling, marerelax ka talaga kasi kapag hinawakan mo yung kanyang manubela, wala kang mararamdaman kung hindi very comfortable. Ayos na ayos talaga. At ito pa, pagdating sa kanyang makina, 200cc na meron siyang 25 horsepower. Konting pitik mo lang talaga sa kanyang throttle ay talagang sumasama pati yung kaluluwa mo kapag binirit mo. Noon nga, nainis ako sa mga ino-overtaken natin. Katulad ng ganito, yung nasa harapan natin, napakahaba kaya nito. Ayan oh. Yung mga truck na ganyan. Tapos yung mga bus, lalong-lalo na noon kapag mabilis silang magpatakbo, tapos mag-overtake tayo, hindi natin mahabol. Pero kapag mga ganito, binibasic lang ni Duke. Kahit nasa 4th gear ka o 5th gear, kayang-kaya mong overtaken yung ganitong klaseng sasakyan. At pagdating sa kanyang chassis, makikita nyo naman talaga sobrang hindi mo alam kung talagang ano eh, parang si Optimus Prime yung itsura niya kasi makita mo talaga puro bakal talaga, side to side. Wala kang makikitang gaanong fairings niya. Yung pinaka ano niya lang dito, mapapansin mo yung tangke niya kasi meron siyang 13 liters na tank capacity.
Sa kanyang gas consumption mga ka-Phantom, gaya ng nasabi natin nung last na video natin, mas makonsumo lang siya ng 1 litro compare sa ating Sniper kasi naranasan na natin na naibiyahe siya from Isabela to Tuguegarao. Na-consume natin sa kanya nasa 5 liters. Eh yung Sniper natin noon nasa almost 3 to 4 liters yung gas consumption niya kapag gagaling ka sa Isabela. Pero syempre ito kasi is 200cc and nagpatakbo tayo, sobrang walwal talaga yung pagpapatakbo natin noon. At ito napapansin natin kapag umaakyat tayo, nakatersera, walang bawasan ng gear, ito kayang-kaya niya lang iakyat. Eh, gigil na gigil talaga yung kanyang makina. So nandito ulit tayo sa may Solana Wood at ito nandito tayo sa taas. Ayun, makikita natin dito ang buong Tuguegarao, nandyan ang Buntun Bridge at ito ang daan papuntang Enrile, pa Quezon yan. Tapos dito naman ay papuntang Piat, Cagayan. At yan, makikita nyo yung, di ba? Kapag nandito ka talaga sa ganitong lugar, marerelax ka oh. Pero dito lang oh, bumagsak yung mga lupa dito oh. Ayan oh. Dito tayo, baka mababagsakan tayo dyan kapag ka, tumambay tayo dito. <laughs> Dito tayo, dito tayo. Ayun oh, may mga cyclista dito oh. So tingin na lang tayo ng area kung saan medyo maganda kasi ito nakakatakot eh. Baka biglang <laughs> bumagsak sa'yo yung mga lupa dyan eh. Dito tayo, dito tayo. Tingin tayo ng magandang view para makita ang ating motor. Paborito ko nang pumunta dito kasi ito napakatahimik ng lugar. Tsaka yung hangin, fresh na fresh. Ayan oh. Parang alam nyo yung naligo lang kayo tapos nagpalit kayo ng damit, tapos manonood lang kayo. Parang ganun yung feeling kapag nandito talaga kayo eh. Ito may mga bahay-bahay rin dito. Tsaka maganda yung ano, yung parang nakikita natin dito kasi siyempre hindi lang ako yung marerelax, pati din yung mga viewers natin. Yun oh. Oo, pataas na naman. Wala akong makitang patag dito.
So guys, andito tayo sa bypass road papuntang Lanig Solana. So dito na tayo magtatambay kasi syempre maganda yung view dito eh. Dito muna tayo. So ito nga pala yung ating Duke 200. So ito, gaya ng sabi natin, ito yung mga nagustuhan natin dito sa motor na to. So kanina may mga nabanggit na ako, pero ngayon isa-isahin natin yung mga nagustuhan natin sa motor na ito. So ito, i-consider natin yung kanyang looks kasi tignan nyo naman yung forma ng kanyang tangke. So parang dito, meron siyang parang espada na ganyan, no? Ito naman sa kanyang tangke, makikita talaga natin na common naman na yung design na ganito. Itong ganitong itsura ng susian. Ayan, no? Parang sa ano, parang sa kotse. 'Di ba ganyan? Kapag bubuksan mo sa may gilid niya, <laughs> kailangan mo talagang susian ng ganyan. Sa kanyang body, hindi talaga tinipid yung kanyang design kasi makikita natin dito. Ito yung sinasabi natin na parang si Optimus Prime kasi tignan niyo yung mga bakal-bakal dito, oh. Ayan, oh. Tapos pera pa yung bakal doon sa gilid. Ayan, oh. Makikita nyo. Ayan, oh. Ayan talaga yung kanyang chassis frame. Basta Duke, ganyan talaga lahat. Pati yung 390. O, yung pataas na CC. Ito yung isa na nagustuhan natin sa kanya, yung kanyang swing arm. Ayan, oh. Madaming nag-upgrade ng mga ibang underbone o ibang motor. Ito yung nilalagay nila. Itong swing arm ng Duke 200. Sa kanyang gulong, meron tayong 150 by 60. So alam naman natin kapag Duke 200 talaga, makikita mo talaga yung ganda ng kapal ng gulong. So ito, napalitan na kasi. Hindi na ito yung stock niya. Pirelli brand ito. Kaya medyo masakit sa bulsa kapag nagpalit ka ng ganitong klaseng gulong. Sa harapan, ito yung kanyang size. Yeah, check natin. Oh, tignan nyo mga ka-Phantom, oh, 110/70. Alam niyo yung sukat na ganito, ito yung nilagay natin sa likod ng ating sniper noon. Kapal pa yung kanyang gulong. Ay, ito. Ganito pa kakapal, oh. Medyo malayo-layo pa yung biyahe nito. Tignan naman natin yung kanyang mukha. So yung kanyang mukha parang nagyoyosi na si Batista. <laughs> Oh, di ba? Ganito yung itsura niya, oh. Parang ano siya, parang alam niyo yung wrestler. Oh, di ba? Tapos ito sa kanyang manubela, pansin natin dito, talagang maganda yung kanyang ano, kanyang manubela kasi parang ano siya eh, parang bike yung itsura. Ayan. Pero yung bike na macho. <laughs> Ayan. Dating dito sa kanyang disc.
Makikita talaga natin, sobrang laki ng kanyang disc. At alam nyo ba, yung kanyang piston ay meron siyang 4 piston sa kanyang harapan. At kahapon ay binuksan natin yan, nilinisan natin. Kasi kapag nag-ano tayo, nagbe-brake tayo, pumapakat yung kanyang brake pad. So yun, binuksan natin, tapos nakita natin sobrang dumi ng kanyang brake pad. At yung pinanglinis natin, bumili tayo ng brake cleaner. So yun, nawala yung kanyang kalansing na tunog. Yung cable dito, makikita nyo, ayan oh. <laughs> Sobrang nipis. Pero tignan nyo, oh, kapag talagang pipindutin nyo, talagang quality na quality. Oh, hanggang dito, ayan oh. Oh, di ba? Ito naman yung kanyang speedometer sensor. Dito siya. Dito siya nakalagay. Tsaka pansin ko dito, kapag ka pinapatakbo natin yung 100 niya, parang nasa 115 o 117 na. Ng dating sniper natin, maano siya, parang basta kakaiba. Parang leak yung kanyang speedometer reading. Meron akong ipapakita sa inyo. Ito. Hindi mo akalain na meron siyang tools na nailagay. So meron akong nilagay na pamunas dito. So yung battery niya, ito, stock pa rin. So baka siguro soon magpapalit tayo ng kanyang battery. Pero ang pwede dyan na battery, magkasukat sila ng battery ng XR150 na Honda. Halos parehas lang sila ng pyesa ng NS200. Kaya kapag bumili ka ng ganitong motor, dapat ang bibilin mong pyesa kapag hindi available ang KTM na parts ay pwede yung Bajaj na Rouser. Halos parehas lang sila ng NS200. So ito po yung pinakamalupit talaga na nagustuhan natin sa motor na to, yung kanyang tambutso. Kasi kadalasan hinahanap nila yung kanyang tambutso. Sabi nila, bakit daw walang tambutso? Eh nandito sa baba eh. Ayan oh. Eh may magagawa ba tayo? Diyan nilagay yung kanyang tambutso. Yung mga iba nagko-convert sila dito sa baba. O, pwede lang din naman yung ganun. Kaso ako kasi hindi ako mahilig sa mga pipe na ganyan. Kaya stay stock muna tayo. Kasi syempre enjoy muna natin yung ating motor sa ngayon. Kahit second hand yung ating nakuhang motor, eh paniguradong magugustuhan ko siya kasi syempre ito talaga yung isa sa pinangarap natin noon na magkaroon ulit tayo ng 200cc na motor. Napunta naman sa atin si Duke 200, kaya thankful pa rin ako kasi syempre kahit papaano magle-level up at magle-level up tayo. So ganun, syempre unti-untiin naman natin. At may mga kaibigan tayo nagsuggest din na dapat nag Duke 390 na daw tayo para hindi na daw tayo mabibitin. Hindi ka talaga mabibitin sa 400cc kasi ang Duke 390 is legal expressway na yun.
O syempre, tsaka dito naman sa ano, sa Tuguegarao o kaya kapag nagbabiyahe tayo, yung ano nga nito nasa 130, 135, hindi ko nga ganong naisasagad. Hindi naman tayo araw-araw nakikipag-endurance. Ito, para may bahagi ko lang sa inyo, ito pinakita ko yung aking motor ngayon. Kaya sa mga hindi pa nakaka-familiar sa Duke 200, kung gusto nyong makita ito, panoorin nyo yung video natin para makita nyo isa-isa yung ano, yung gusto nyong makita. Ano pa ba yung gusto nyong makita? Yung kanyang panel. So titignan natin yung kanyang panel. Sa kanyang panel, makikita kasi natin dito kapag inopen natin. Ito kasi ginagamit ko na yung kanyang kill switch. Ayan. So bali dito makikita natin yung, ito yung kanyang temperature. Ito yung kanyang fuel. Ito yung kanyang trip. Ito yung kanyang gear. Yung kanyang RPM. So yung kanyang RPM, ito, so bali sinet natin ito sa RPM 2. So i-check ko muna. So mode. So kapag kayong mode, yan yung RPM 2. Long press nyo lang, mga 10 seconds. Ah, hindi pala, RPM 1 pala, sorry, <laughs> nagkamali ako. So ito, pwede nating itaas, gawin nating 10.5 or 11. Gawin na lang natin 11 to. Ito, gawin natin 11. Okay. So, ayan. Nasa 11,000 RPM. Ayan. Para kapag ka nag-shift tayo, ito kasi sa shift RPM natin, kapag nasa 8.5, umiilaw-ilaw na to. So, ayun. Activate na siya. Tapos, kailangan lang natin i-kill switch. Tapos, open natin ulit. Tapos, i-check natin kung naset nga ba yung kanyang mode. So, long press. Ayun. So, 11,000 RPM. Diyan na natin sinagad. Para kapag ano, sasagad siya dito sa bandang 10,000 RPM, kasi ang pinaka RPM talaga nito nasa 10.5. Hindi niya naman masasagad yung pinaka 11,000 RPM. So, ano pa ba yung makikita natin dito? Makikita natin yung orasan. Ayan oh, makikita natin. Tapos, dito na part, makikita natin yung turn signal light, yung kanyang check engine, shift RPM, neutral, yung kanyang high beam. Ayan oh. Tapos, dito naman, kapag naka side stand at hindi ko alam itong dalawa dito kung ano yan, <laughs> hindi ko pa nakikita eh. Ito, kapag naka side stand siya, tignan nyo ah. Ito, naka side stand, tapos tatanggalin ko yung side stand. Ayan oh, yan yung sensor niya. Tapos, makikita natin dyan yung average per liter. So, nagwa-warning siya. Low battery na daw. So, baka magtulak tayo dito, <laughs> kaya papaandarin natin siya. Ayun.
Ayan. So nagbi-blink siya. Ayan, low battery. <laughs> Baka magano tayo dito ha, baka malobat tayo dito. So sa bagay, ito is ano, magcha-charge siya ng ano kapag pinaandar natin. Pero yung indicator na yun, parang ano lang, para ma-aware kayo. Kasi kapag talagang binabad nyo talaga na naka-open lang to, since siyempre yung motor na to matagal na hindi siya nagamit. So kailangan nating kumbaga parang i-break in ulit. So ayun, nakita nyo na, oh, nagkarga na siya. Kasi kanina nagbi-blink. So ibig sabihin pagka ganun, medyo mahina yung kanyang battery. So ngayon pinaandar natin, ayan, kumarga na ulit siya. Sa kanyang signal light, so naririnig nyo pa ba? Mas magandang patayin muna natin. Patayin muna natin. Ayan. Kasi kapag once naman na hindi umandar yung ating motor, eh, pwede naman nating palusungin sa baba para kadyutin natin. <laughs> So ito, pagdating sa ating turn signal light, makikita natin naka-LED na yung kanyang turn signal light. Ito sa kanyang ano, pinaka headlight, meron tayong LED na din dito, LED sa baba. Sa likod, ito, LED na rin. Ayan, mas visible kasi kapag ka LED yung gamit nyong lights, para kapag ka nasa ano kayo, kapag umaga, mas visible siya. Pero kapag ka bibili kayo ng bagong Duke 200, ang nakalagay kasi dito is yung halogen na ano, bulb type. Yan yung nandyan. So ayan, kita nyo na. So yun yung mga nagustuhan natin sa kanya. Mga ka-Phantom, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.